Sa liblib na baryo ng Visayas, may nilalang na tinatawag na Amaranhig. Sila'y mga bangkay na muling nabuhay dahil nabigo silang makapasok sa kabilang buhay. Madalas silang gumagala sa gabi, mabagal, at may kakaibang amoy ng pagkabulok. Ang nakakatakot, naghahanap sila ng buhay na kaluluwa upang kanilang mapalitan. Sabi ng matatanda, kapag nakasalubong mo ang Amaranhig, huwag kang tatakbo dahil maririnig nila ang iyong yabag. Ang tanging paraan upang makaligtas ay ang manatiling tahimik at magdasal ng taimtim. Ngunit sa kabila ng mga kwento, wala pang siyentipikong ebidensya o opisyal na patunay na umiiral talaga ang Amaranhig. Nanatili silang bahagi ng mayamang alamat at paniniwala ng mga taga-Visayas. Marami pa ring nagkukwento ng karanasan o sightings, ngunit hanggang ngayon, isa pa rin itong palaisipan na nagpapakilabot sa ating imahinasyon.